Karangalan at alam ko hindi magtatapos sa iyong pagretiro yung pagsilbi niyo sa bayan. Uh, nakaabang kami, sir, sa next chapter and we're excited and we're so privileged to have worked with you.
Nako. Yes.
Hindi lang ho dito sa N C R P O, pati ho nung pinamunuan niyo ho yung S H I L, saka lalong-lalo ho ngayon sa P N P.
Thank you. Salamat po.
Thank you, sir. From the bottom of our hearts, thank you.
Actually, Mayor, ito ay part ng pamamaalam na rin. Actually, yung pag-ikot nito.
Thank you.
So, salamat po sa, sa patuloy niyong suporta sa ating uh, police station.
Sir, thank you.
Lalo na ginagawa na yung bago nating police station pala.
Yes, sir. Yes, sir.
By next year, ito.
Yes, sir. Yes, sir. And maybe maybe next year naman po, yung central naman natin sa B G C, magagawa na rin po.
Opo. Yes, sir.
So, yun ang pinag-uusapan. That will be big also because it will serve the Central Business District. Uh, the Senate, the Supreme Court will be there. So, ito yung main ng Taguig, yun naman sa C B D.
Mm. Thank you.
Sir, it's so good to see you.
Mayor, thank you. Salamat po.
So good to see you, sir.
Oo, oo.
Thank you, sir. Sir, my chief of staff, you remember I introduced before, uh, Attorney Noli Flores.
Oo. Yes, oo. Nice to meet you. Oo.
Mga konsyal ng bayan, sir.
Okay, Konsehal, maraming salamat po.
Uh, Konsehal Tanyag, Konsehal Jimmy Labampa.
Salamat po sa inyo. Oo. Salamat po. Salamat po sa inyo. Yes, sir.
Sir, thank you. Sir, let me bring you to your, ano, sir, uh, can I offer you anything or are you, alam ko you're very busy, but I, I can clear our whole morning for you, sir.
Opo, opo, opo. Okay lang, okay lang, uh, Mayor. Actually, oo, sumilip lang dito. Hindi po, nakakaya naman.
We're very much honored for you to be here.
Uh, thank you, thank you, Mayor. Maraming po salamat.
Sir, I'll take a photo. I'll send it to our, ang kuya natin na taga-Taguig din, si Sir Cedric nyo eh.
Oh, yes, opo. Oo. Ay, pwede ba ito maganda ito? Mayor, pwede bang ito?
Yes, sir.
Sir, ah, makita natin yung I love Taguig. Ayan.
Sir, do you have one minute sa office na lang para ipagulo?
Oh, sige, sige, sige. Oh, yeah, opo, opo, opo.
See, exercise kung magtatrabaho.
Oo, oo.
Pero wala na po yung kakain, wala yung...
Oo.
Sir, dito na lang po para
Ayan, kita natin yun. Ayan. Ayan.
anyway, may logo na ng Taguig.
Oo.
Sir, welcome sa mga kasama po ng General, sir.
Ah, si Jen, oo.
Welcome. Yes, sir. I... Yes, sir. Kabila. Sir, hindi ako nakabate. Sir, kamusta po? Yes, sir. Welcome, sir.
Okay, ano, Celso, dito ka.
Doon ka, doon ka sa kabila. Sir, sir, dito, sir, dito ka, sir. Dito ka.
Oh, si Celso doon sa tabi ni Mayor.
Okay, sir. One, two, three. Alright.
Mayor, thank you so much.
Sir, thank you. Sir, thank you.
Opo, oo.
Thank you, sir.
Thank you, sir. Salamat po.
Sir, thank you.
Simple-simple naman. <laughs>
Yes, sir. Sir, the city will always be, uh, have a debt of gratitude. Thank you. Like I said, sir, yung unang-unang pagbisita niyo ho sa amin dito when you were in the N C R P O, until yung weekly debate at meeting natin ng mga Metro Manila mayors when you were heading COVID Shield.
Ah.
That was the most crucial moment in our history against COVID.
Ah. Yes.
Because at that time, there was so many things that we, like ko hong sinasabi, no, tama yung paulit-ulit na pagbibigay pugay sa ating mga health workers. But we have not thanked our enforcers enough.
Because they are the ones who are keeping us safe. Bago pa ma-hospital, first line of defense. And alam ko, sir, when you were heading COVID Shield, yung mga buwan ho na yon na maraming nagkakasakit na police, tanod, and really people who were keeping everyone in line. Sir, thank you so much.
Thank you.
Thank you, sir. Sir, one minute, I'll, I'll quickly show you, ano, yung Taguig ho, sa kaalaman nyo naman marami, no? Lupang militar ho, yung karamihan ng lupang Taguig. So, to honor the men in uniform, sir, lagi namin hindi nakakalimutan yung papel ng uh, men in uniform sa Taguig.
Mm.
Itong Y M C A ng Fort McKinley, market market na po ngayon.
Oh, ayan ba?
<laughs> So, so ano ho yan? Ang market market kung saan nagsashopping ngayon. Kaya ang ginawa ho namin ng B C D A, ni Secretary Vince, nilagay natin ng mga monumento, mga gilid-gilid. Kasi ang nangyari, parang nakalimutan na ng iba.
Mm.
Hindi alam ng lahat ng mga bata na kampo yun. Diba? Bukod sa kampo militar, nandun ho ang S P D.
Yes.
Ma, of course, pag sinabing Bicutan dati, mula Fort Bonifacio yan, hanggang dito sa N C R P O natin, hanggang dito sa Camp Bagong Diwa, lahat ho yan, Bicutan lang.
Mm.
Walang Upper Bicutan, Western Bicutan, Lower Bicutan. So lahat yan, lupang militar.
Iisa lang siya lahat. Oo.
So, yan sir.
Ito naman,
So these are, this is uh, uh, formerly Y M C A of Fort McKinley, which is now Fort Bonifacio, around the area of Market Market.
B C D A na. Mm.
So ito naman yung luma naming simbahan, yung three hundred year old church. Pero mahalaga sa amin kasi dyan ho nagtipon-tipon ng yung mga uh, taga-tipas na mga gerila nung lumaban ho kami nung panahon ng mga Hapon. Ito, ano lang, mga memo, mga ano lang, uh, artifacts, yung mga sulat ng mga galing kampo papunta sa mga pamilya ho nila.
Mm. Napakatagal na. Oo, tsaka ito rin, oh.
Uh, ano ho yan, nung araw, probinsya lang ho kami ng Maynila eh.
Mm, Rizal.
At dito pinanganak si Ponce, si Pa Felix Manalo, sir.
Opo. Opo, yes sir.
Dito, sir, sa Taguig.
Yes sir.
Dito, sir, pinanganak.
Dito po sa amin.
Asugo, dito, sir, Asugo.
Opo. Yung nakilala niyo ho kanina, saan si Ome?
Mm-hmm.
Ome?
Sir, kaya pinagpala, sir, ang
Ome. Sir, si Ome po, apo, apo ni Mayor Tanyag.
Sir.
Sa kanila ho pinanganak uh, ang amo, amo po ni Ka Felix. Kaya,
Apo, apo. Barangay po yung
Barangay. Ano, sa
Kalsada, Tipas. Tipas ho. So, we are making that area now really, uh, we're, we're building a park uh, to, to honor, siyempre ho, he's uh, probably our most well-known Taguig citizen.
Opo. Pa Felix. Opo, opo.
Ayos. Thank you, Mayor.
Uh, Midno
Sir, thank you.
Maraming salamat po,
International po.
Yes, sir.
Mayor.
Midno International.
Yes, sir.
Oo.
Sir, dito ko na kayo ilabas para makita nyo lang yung command center namin.
Ah, sige po. Oo. Ayan, sige po. Oo. Ay, ito po.
So, sir, nakalubong na sa command center.
Wow. Wow.
And then this is our administrative offices.
Wala, ginawa na itong uh, white, ano na.
Opo.
Oo, talagang. Hi.
General Eleazar is visiting us.
Hello. Kumusta kayo? Ingat palagi.
Sir Attorney Choi, ah, Sir, head ng ano namin, Vaccination Task Force, si ano Choi, si Attorney Dayan po, isang sa mga sinasandalan ho namin dito.
Hello. Ah. Hi, ma'am. Ah. Mm, ayos.
Sir, na-surprise visit tayo ni General, pero sabi ko.
Pumunta ako sa police station eh, maganda para pasalamat. Namamaalam na. Oo.
Oo, sir.
Patapos na, graduating na.
Oo.
Salamat sa inyo.
Malungkot kami dyan, sir. Sir, you okay with the stairs?
Yan, yan.
Sir, thank you.
Oo, oo.
Sir, looking forward, ah, nandito lang lang kami, sir. I'm also, ano sir, I'm not seeking re-election.
Mas
Opo. Hindi po. Ah, I'm si Mayor Lado. Yes, sir. Hindi po, uh, I'm taking a break muna. Uh, tutulong ng konti, pati sa national. Oo, kay, kay Kuya Alan. Sir, thank you. Yes, sir. Yes, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you. Thank you, sir. Thank you, C O P.